Inamin na mismo ni dating Pangulo Rodrigo Duterte na nagkaroon sila ng kasunduan ni Chinese President Xi Jinping sa West Philippine Sea. Pero nilinaw nitong hindi kasama ang pagkontrol ng China sa nasabing katubigan. Upang dalhin tayo sa pulso ng politika, makakasama natin dyan si Tala Lopez.
Umamin na si dating Pangulong Rodrigo Duterte na nagkaroon sila ng gentleman's agreement ni Chinese President Xi Jinping sa West Philippine Sea. Sa kanyang pagharap sa media, sinabi ni Duterte na tanging naaalala niya na bahagi ng kasunduan ay ang panatilihin ang kapayapaan sa pinag-aagawang katubigan. Hindi aniya kasama sa kasunduan na bawal magdala ng materyales sa B R P Sierra Madre upang kumpunihin ito. Sa huli, iginiit ng dating Pangulo na walang kasunduan na magkaroon ng kontrol ang China sa West Philippine Sea.
We are not party to any of the discussion at uh, itong biglang uh, gentleman's agreement with uh, Xi Jinping. Nobody but nobody in the Philippines today, either the Supreme Court, the Presidency, or Congress, can concede anything about territory. Hindi, hindi, hindi gawain ng presidente.
Hinamon naman nito ang Marcos administration na i-repair ang B R P Sierra Madre.
Mister President, I am urging, I'm challenging you to go to Alonan with the other ships and repair it. Yan ang dapat. Following you. Di subukan nila. Kami takot. Ayaw namin ng gera.
Magugunitang ibinunyag ni dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque ang kasunduan ng dating Pangulo sa China. Ako, si Tala Lopez para sa Kwentong Politiko.